Rei Ayasaki ay isang mahusay na plastic surgeon. Sa harap ng kanyang modernong klinika, tila perpekto ang kanyang buhay, maayos ang trabaho, maganda ang bahay at tahimik ang personal na buhay. Ngunit sa kalooban niya, mayroong isang lihim na pagnanasa na matagal nang itinago. Si Nanae, kaibigan niyang matagal nang minahal, na ngayon ay nasa mapanganib na sitwasyon. Nanae ay nasa panganib mula sa kanyang mapang-abusong asawa. Sa bawat text, tawag at lihim na hintuan ng damdamin, muling nagbabalik sa alaala ni Rei ang panahon ng kanilang kabataan, isang pagkakaibigan na may kasamang lihim na pag-ibig. Hindi niya alam kung hanggang kailan niya mapapanatili ang katahimikan ng kanyang damdamin. Ngunit isang gabi, dumating ang mensahe na babaguhin ang lahat. "Rei, tulungan mo ako. Hindi ko na kaya." Sa sandaling iyon, nagising ang matagal na nakatagong tapang sa puso ni Rei. Hindi na siya titigil. Kahit gaano man ito kasalimuot o delikado, handa siyang gawin ang lahat para kay Nanae.